At alam niyo ba, mga katormo, abay nasalubong na naman tayo ng traffic dito sa may Tandang Sora. Abay nagulat din ba kayo sa traffic dito? Alam ko dalawang araw na maluwag dito dahil sa dumaan na bagyo. Sana ay naging safe kayo, pati na ang mga itlog nyo. At lipat naman tayo dito. O pansin niyo ang bus na yan? Ganyan talaga kapag rush hour. Bay halo-halo na. Di mo rin masisisi kasi yung gilid masikip. Tapos dito mapapansin nyo may kotse dyan sa MC lane kaya umovertake na lang ako. Tapos pag overtake ko, may bus na naman dito sa MC lane. Kaya ang ginawa ko, tinry ko umovertake. Kaso may nakasignal light na sasakyan, buti lumuwag. Kaya ayan, nakalusot ako. Kaso may ambulance kaya pinagbigyan ko. At pagdating ko naman dito, may bus na naman sa MC lane. Kaso wala tayong magagawa kasi magulo rin yung MC lane. Pagdating nyo kasi dito, lilipat na sa kaliwa. Tapos dito magsisimula na maalog ang mga itlog nyo. Kasi hindi pantay yung kalsada dito. Kasi yung kalahati lang naka-espalto. Tapos kung mapapansin mo, may nakapasok na rin ang mga sasakyan tsaka truck. Nasiraan pa ata yan si Manong. Pagdating niyo naman dito, mawawala na yung guhit ang motorcycle lane. Kaya syempre, pwede na ulit maghalo-halo, sasakyan at motorsiklo. Ganito nga pala yung magiging sitwasyon nyo kapag naabutan kayo ng traffic dito. At dito nga ay medyo napatukod kami kasi naharangan kami ng malaking truck na yan. Shoutout nga rin pala sa mga lagi ko nakakasabay dito sa araw-araw na bardagulan. Basta wag lagi mong init ang ulo. Tayo na lang ay magbigayan. Dito ay matatapat na tayo sa may Techno Hub kaya magkakaroon na ulit ng motorcycle lane. Siyempre, magsisimula na naman maghalo-halo. Yung sasakyan na blue gusto sanang kumanan. Kaso hindi naman siya makasingit. Kaya ang ginawa ko, ako na lang ang umovertake. Kasi dito mawawala MC lane tapos magkakaroon ulit. At dito sa part na to ay pwede na ako magbabad sa motorcycle lane kasi medyo maluwag na. Kaso ito naman sinasabi ko na parang imbudo. Pag malapit na kayo dito sa may Philcoa, hindi pwedeng hindi ka lalabas ng motorcycle lane. Kasi maiipit ka dyan sa kanan yung mga nagbababa ng pasahero. At eto nga pala ang everyday kalbaryo ko. Hanggang dito na lang ang ating video. Ingatan yung mga itlog nyo. So let's go!